Si Vice President Sara Duterte, kinwestiyon ang pagiging kumpiyansa ni Pangulong Marcos na hindi aabot sa kanyang opisina ang imbestigasyon ng Independent Commission for Infrastructure sa mga maanomalyang flood control projects. Itong pagiging state witness naman ni dating House Speaker Romualdez sa nasabing komisyon ay kinomentuhan rin ng Vice Presidente. May mga balita dyan si Bombo Bea Piniza.
Bombo Victor, Bombo Jaino, ipinagtataka ni Vice President Sara Duterte ang mga naging naunang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kumpiyansa siyang hindi aabot sa Office of the President ang nagpapatuloy na imbestigasyon ng Independent Commission for Infrastructure, gayong ongoing pa anya ang mga ikinakasang beripikasyon ng komisyon hinggil sa mga maanomalyang flood control project sa bansa. Ani Vice President Sara, wala pa siyang nahanap o nakilalang taong alam kung ano ang mangyayari sa mga susunod na kabanata ng naturang imbestigasyon kung hindi ang Pangulo lamang. Banat pa ng Vice Presidente, posibleng alam na anya ng Pangulo kung ano ang kahihinatnan ng mga imbestigasyon na ito na siya namang dahilan para maging confident si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. hinggil dito. Kaugnay pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Vice President Sara Duterte.
Sa ganitong ongoing pa yung investigation kuno at inquiry kuno, sobrang magtataka ka bakit confident yung Pangulo na hindi aabot sa Office of the President yung iskandalo at yung korupsyon. So ibig sabihin, siguro alam na niya kung ano yung kalalabasan ng inquiry at ng imbestigasyon. Kasi wala namang iba sigurong eksplanasyon kung bakit napaka-confident mo eh sa mga mangyayari pa. Eh, wala pa akong nahanap na tao na alam kung ano yung mangyayari bukas. Siya pa lang. Ang si BBM pa lang.
Kasunod nito, bagamat hindi na nagkomento ang pangalawang Pangulo hinggil sa posibilidad ng pagiging state witness ni dating House Speaker Martin Romualdez, ay inihayag niya na alinsunod sa batas, hindi dapat maging state witness ang mismong principal o pasimuno sa krimen. Matatandaan kasi na isiniwalat sa naging Senate Blue Ribbon Committee na nakakatanggap umano ng malalaking halaga ng pera ang dating House Speaker, pati na rin si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co at maging ang iba pang senador. Anya, hintayin na lamang muna ang kaso at kung itatalaga talaga bilang state witness si Romualdez, ay saka na lamang siya magbibigay ng kanyang mga pahayag hinggil dito. Kaugnay yan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Vice President Sara Duterte.
Ah, okay. Hindi ako mag-comment dyan kasi hindi ko alam kung totoo ba talagang sinabi ng ICI yan at desisyon talaga ng body yan na siya ay maging state witness. Mamaya na lang tayo magkomento kapag nandyan na yung kaso at nakikita na natin na totoo talagang state witness siya. Pero sa batas, yung principal sa krimen ay hindi pwede maging state witness.
At bilang dumalo nga ang Vice Presidente para sa selebrasyon ng World Pandesal Day, natanong ang opisyal kung anong klaseng tinapay o sa kung anong tinapay niya maaaring maihalintulad si Pangulong Marcos, si Romualdez at maging si Zaldy Co. Sagot ng pangalawang Pangulo, hindi tinapay si PBBM at si Romualdez at maging si Zaldy Co dahil anya sa korupsyon na kanilang ginawa sa bayan at hindi rin makakain ng taong bayan ang kanilang mga ugaling taglay. Kaugnay nga, pakinggan natin muli ang tinig ni Vice President Sara Duterte.
Definitely, hindi bread si Martin Romualdez at si BBM. Sino yung isa? Apat yun. Zaldy Co. Definitely, hindi sila ano, tinapay. Dahil hindi makain yung ugali nila at hindi makain yung korupsyon nila. Kung ako ay tinapay, paborito ko ang ensaymada. Okay? Pinaglihi ako sa ensaymada.
Oh.
So kung ako ay tinapay, ako ay isang ensaymada.
Samantala, Bombo Victor, Bombo Jai, matapos nga naging pulong balitaan ay namahagi ng 100,000 mga libreng tinapay ang pangalawang Pangulo sa daang-daang mga residente rito sa Barangay Kamuning sa Quezon City. Ayon pa sa panaderya, magpapatuloy ang pamamahagi ng libreng mga pandesal hanggang alas 2 ng hapon ngayong araw. Yan muna mga updates mula dito sa Kamuning sa Quezon City. Ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.